Sorry ass DJ.
Tayong kakatayin dito ng ano.
Surprise, surprise ang laman, guys.
Saan ba yung camera ko?
Tiga, tiga, tiga. Tiga, tiga. Ayan, may kakatayin kami nitong ano, langka. Surprise yung ano niya, laman kasi hindi siya mabango.
Ito from Quezon Province.
From Quezon Province ang langka. Malaki pa sa'yo yung langka.
Oo nga, ang laki pa sa'yo, Nilo, ang langka.
Kaya lang, meron akong gustong iwasan kasi itong isa. Alam ko na mangyayari eh.
Wala na, huli na.
Saan ko totok eh.
Okay.
Okay.
Let's go, guys.
Let's go, guys!
Ano, anong klase?
Mabango ba?
Hilaw! <laughs>
Gulayin!
Gulayin!
Yun, nakikita ko na may dilaw. Ay, maputla.
Uy.
Kulang sa hinog.
Kulang sa hinog.
Di bale, may hinog pa rin yan.
Pero ano, pwede pa yan i-ano. Kahit hindi pa muna i-ano, hiwa-hiwain.
Oh.
Balutin na lang.
Oo.
Oo, ilagyan mo ng plastic, may hinog pa rin yan.
Yan mo pa lang, huwag mo na muna hiwa-hiwain. Ano siya, alanganin.
Hilaw pa, langanin pa.
Hindi.
Alanganin pa siya.
Pagkapatin mo na lang.
Bakit?
Para mauwi na.
Ano, uwi? Sige.
Kanya-kanyang pahinog.
Ba? May ganyan-ganyan ka na ngayon, ha?
Sige, sige.
May paganyan-ganyan na, ha?
Kanya-kanya. <laughs> Kanya-kanya ha.
Ibig sabihin, kanya-kanya na rin tayo ng chicks, ha?
Eh, yan. Oh.
Yan, oh!
Babalutin lang uli.
Ayan, medyo maputla yung ano, pagkahinog niya.
Medyo pa maputla yung pagkahinog.
Ang paa ni Abling.
Oo. Pero malalaki yung pinak...
I-try mo kainin sa nino, isang ano, kung matamis.
Yan.
Hilaw pa eh.
Hilaw pa yan.
Hihinog pa yan. Hihinog pa yan. Hinog. Balutin, lagyan mo lang ng silapin sa may mga pinagputulan.
Tapos ito, ano gagawin ito? Dito natin to?
Di yan.
Hindi na.
Yan.
Yan.
Pati,
Pag-aapatin mo lang.
Hindi pa gaano hinog.
Sayang daw sabi ni Joy.
hindi pa kami, hindi pwede gulayin to kasi pahinog na rin.
Sino yung isang nakaakyat?
Ganda gusto niya.
Eh talaga, pinag-interesan ako oh.
Yan, tama yan. Yan.
Yan.
Yan, kasi pinawisan na yung naghiwa eh.
I-try natin kung matamis.
Matamis to pero ano nga lang, hilaw pa.
Pero lalagyan ng ano yan, plastic.
Hindi pa.
Lalagyan ng plastic dito, saka plastic doon sa mga pinagputulan.
Eh di ngayon, ikaw magano dyan.
Yan, malapit na. Malapit na pahinog.
Oh. Kung gusto nyo, iuwi nyo yung isa-isa kung <laughs> gusto nyo.
Isang linggo pa.
Hindi, dyan lang muna sa'yo.
Okay.
Lagyan mo mga ano yan, lagyan mo ng mga plastic.
Mga silopin.
Oo.
Anong silipin ba malaki?
Kahit ano, basta.
Hindi dapat yung plastic na ano yan.
Di dali na ini-abling yun sa kanya kasi ilang babalik pa siya dito.
Hindi dapat yung plastic na ano yan, yung plastic na yung naiinabling.
Yan, sige guys, kay medyo ano pa, ilaw pa ng konti.
Oo.
Kailangan pa ng pahinugin pa.
Lang pa ng konti.
Hinihiwa-hiwa pa.
Yan dyan na.
Tinatanggal yung bulok. Oh. Basta bulok, tatanggalin.
Yan, tatanggalin talaga yung bulok para hindi makahawa ng iba.
Para hindi makahawa.
Tama yan.
Ano ba yung bulok na yun?
Parang kamatis lang yan eh. Pag hindi mo tanggalin yan,
Ayos.
game.
Balot, balot, balot.
Yan, okay na yan.
Pumamaya na.
Mamaya na.
Wala namang pambalot.
Wala nang pambalot.
Bibigyan ko ng pambalot.
Ay, meron pala.
Ayan guys, may isang linggo pa to guys, mahinog.
May nino, plastic bag, no?
Ayan. Ayan, may
Nilo, pag-apatin mo ito. Tapos yung plastic bag kasi
Oo.
Ma'am Jocelyn.
Aakyat ba?
Pakitin mo na si Madam Jocelyn.
Mag-in na.
Mag-end na tayo, mag-end na.
Pag-apat.
Ayan guys, handa na para pambalot doon guys sa ating langka. Yan.
Ano pala dito?
God, salamat ha. Sa pag-akyat.
Sige na.
Mag-end na kami.
Ay, madam.
Ano, madam?
Good afternoon.
Si Madam oh, kararating lang.
Hello pa nga.
Hello. Medyo ano pa?
Kulang pa sa hinog.
Naka-face mask.
Ano, pag-aapatin? Dito.
Nagpagawa daw siya ng nguso.
Hindi pantay na ano.
O, iano pa namin. Oo.
Nabudol kami ng langka. Lambot na.
God, salamat ha sa susunod uli.
Ayan guys, oh.
Salamat. Salamat, salamat sa lahat.
May kunting pahinog pa yan guys.
Mag-end.
Yan, dilaw-dilaw na pero may kulang pa rin siya.
Sige, salamat God, salamat.